Alright guys, papakarga na naman kami. O, dalawang motor ang gamit namin, galing kami sa biyahe. Eh ngayon, andito na naman kami sa tamang pila. Kasi nakaraan guys, hindi ko na ibigay yung card para dun sa points kasi nga may sumisingit na naka four wheel sa amin na habang nakapila. Katulad niyan eh, susunod pa kami dito sa may ano na to, di ba? Nakaraan, sayang yung points kasi yung card ko, hindi ko naibigay dahil sa may sumisingit na four wheels. Yung card, importante kasi para sa points. Ito, ito, ito. Ngayon naalala ko na, hindi pa kami nagkakarga eh. Hindi, sa kabila. Dito, susunod na tayo dito. Oo. Lalayo ka pa. Ayan o. Nakatingin yung mga ano, alam na alam na eh. Kaya, oh. Nakalika dito. Kayo hawak ng video. Totoo. Kasi nga, kasi pagka inabante ko yon, kayo hawak na ito. Eh kasi nakaraan kasi sayang yung 100 pesos points, magkano din yun? Ano din yun? Isang soft drinks din yun na maliit.
Ay, hindi ka, ano, nakarga, hindi mo nadala yung wallet.
Di ba kasi nakaraan kasi, hindi ko na ibigay yung points kasi nga, nabali yung attention doon sa nag-overtake na sumisingit na four wheels, kotse. Eh ngayon, naalala ko na kasi nung kahapon pa iniisip, sayang, eh, 200 paparga natin ngayon, eh sayang yun, eh. Dalawang boteng soft drinks yun na maliliit. O, di ba? Sayang. Right? Kasi dito sa pila-pila, tiyaga. Eh, kaya lang iba kasi yung saliwa, ano, saliwat ba? Saliwat? Ano ba yung ano yun? Yung sumasalubong, yung kumukontra, hindi wala ayos sa pila, yun, oh. Saliwa. Saliwa ba tawag doon? Saliwa. Eh kasi yun talaga, yung tamang ayos yung truck na yun, yung sumasalubong kasi parehas. O, sumasaliwa, no? O, yeah guys, sumasaliwa daw eh. Ayan, susunod na kami dito. O, nako. Eight. Ayan. Baka mapindot. O. Ayan.
Sunod, sunod.
Alright guys, ito na naman kami, oh. Dito naman kami, pipila kami.
Ito, hindi mapakali.
Hoy, hindi ka nakapila, doon ka sa hulihan, doon ka sa hulihan.
Nag-overflow na ako.
Ako, eh, suspension ko yung <laughs> lisensya mo. 9 day suspension o 9 week suspension.
Wala naman ako sa pangatlo.
Alright kasi guys, yung ano, yung card. Makalimutan na naman.
Kaya na naman ito?
Yo, ito, ay.
Lolo, no? Buti mo na. Tap-tap lang.
Yung card, importante to. Kasi nakaraan kasi 100 piso eh, sayang din eh. Nabaling sa atensyon yung four wheels na kotse na kulay pula na umovertake na ganon. Alright guys, eh, naghantay tayo ng pila. Ayan, oh. Ngayon, hindi na makalimutan card kasi 200, tig isang daan doon sa may motor na yon. Kakarga para sayang yung points eh. Nakaraan sayang, nanghinayang ko sa points. Nabakbak na yung ano. Allowed pa kayo ito, nabakbak. Alright. Siguro, 1,000 kinarga nito o 10,000. Medyo matagal eh. Medyo matagal sa pila eh. Pero ayos yung pila. Ano guys, nakakainip din no, pagka pipila ka ng matagal dito. O ngayon guys, pagdating sa destination sa super highway, gagawa pa kami ng ano, mag-iwan pa kami ng bakas na sinasabing check the place. Right?
Kaya pala po yung kanina, napunta siya.
Oo, hawakan mo muna. Baka mapindot mo, mapindot mo.
Iba na ayos sa'yo? Hindi na, okay. Naka 1,000 points kay 1 million points. Eh,
Oo.
Tagal, tagal ayos na ako, ano yan.
Alright guys, malapit na mapuno <laughs> yung drum ng ano. Siguro 10,000 yung kinarga niyan. Kaya medyo matagal.
Sa pagkakataon na to, sa 200 pesos, may pasok na sa points yung sa card ko kasi nakaraan nga. Nakalimutan, gawa na may umaiksi na na kotse.
Pagka yung sa card. Wala nang hayop na ka 1 minute, tabalik.
Gustong mauna.
Nakakuha mo
Wala sa pila, wala sa ayos. Kulang sa good manners and right conduct. Tama ba? Alright.
Kailangan ang ganyan sa sakay mo, pagka sa gasolinahan mo, nasa 100 piraso. Kaya 1,000 piraso, kaya nasa
Ay, marami din yung dumadaan sa sasakyan dito, lalo pag rush hour. Oh.
Pagka mo lang, baka yung mga
Wah, matagal din, 5 minuto din niya. Medyo matagal din yung pagkakarga. Siguro, bultuhan yan. Kasi karamihan guys, yung mga ganyang close van o may lona, sa bundok bumabiyahe yan. Kaya obligado, papakarga sila ng full tank. Kasi, guys, pagkakaalam ko, pag sa bukid sila nagpaparga sa bundok, may halong, sabi nila tubig daw, may halong tubig.
kaya, hindi kayo makalimot mag-like.
O kaya hangin. Yan ang sabi nila ha.
Hello guys po, kaya vlog,
Eh dito kasi pag syudad eh, malamang karamihan legit. Bolto. Kaya hindi na sinayang nila yung pagkakataon na magkarga sila ng fully loaded. Full tank, ganun. Alright. Oh, yung suki natin na may, yung lagi kong tinatawagan na boss ka. Oh. Busy busy ah. Baka naman siguro eh ano, buhay na mano. Hindi yan. Iba yan, iba. Eh, iba pa yan. Ah. Kaya pala eh. Malamang pinakababa to, 5,000 yung pinakakarga na hanggang 10,000. Kasi sabi ko nga guys, pupunta sa bundok yan. Dadayo, aahon ng bundok. Kaya again, full tank na full tank. Ayun oh. Laki. Laki ng tangke. Alright, ayan. Rush hour na rush hour na. Marami nang dumadaang sasakyan, oh. Diba? Ito yung pinaka ano, pinaka Sentro ng highway. Yung sinasabi intersection. Ayan. Ayan. Mga nakapila sila. Alright. Ay, kami na susunod. Tinatakpan na. Tinatakpan at dinagdagan pa yata. Boss, mukhang sa bundok pa biyahe nyo. Talaga kailangan full tank ano?
Baler pa, boss.
Oh, tama. Tama nga yung sinabi ko. Pinakababa, 5K no? Pinakababa. Oh, yun. Maganda yun kasi boss, kasi pag nagkarga tayo sa Dingalan, nagpupunta ako. Pag nagkarga na, parang may halo na daw eh. Di ba? Tama? Parang may daya na ganun. Eh dito kasi solid ang karga mo pagka nasa syudad ka pa. Alright guys, nakita mo na. Tumatango-tango si boss. Magkano yung full tank niyan, boss? Abot ng 10 mil? Hindi lang. Full tank niyan.
May kalahati pa, boss, to eh. Baka mga 5,000.
Kaya may kalahating oras din <laughs> yata pag kinargahan, ano? <laughs> Siguro may 10 minutes na. Alright. Ayan, malapit na yan. <laughs> Malapit na yung kinaya na yung oras namin. No? Ayan. Guys, ang sabi nga daw ng driver, pag full tank daw sa 5,000. Tinanong ko naman kung 5,000 yung kinarga, nasa 5,000 kasi malayong, tama guys, sinabi, bundok nga daw sa Dingalan hanggang Baler. Baler, yung Baler na yan guys, hindi pa ako halos napupunta dyan. Kaya lang, yung pupunta halos dulo na ng Nueva Ecija yun. Dagat po yun. Tapos may madadaanan kang pulo-pulo. Tapos mga sabana karamihan. Bundok po yun. Eh, maraming, maraming bangin po doon. Kasi sabana din. Alright, mukhang mahaba na ang destinasyon ng video ko ah. Naghihintay kami sa pila. Kaya hawak-hawak ko na yung card kasi baka makaligtaan na naman. 200 kakarga ko eh. <laughs> Ano ba si Idol ba yan na nilagyan na ng sticker? Ay, dati na ba yung sticker yan?
Ito na lang yan eh.
Ay, nilipat doon. Eh, yan eh, ano eh. 3 taon na eh, hindi pa sumisweldo.
Kaya naman
<laughs> Pag nag-upload daw eh, isang buwan, isang beses. Minsan 3 buwan, isang beses. Sabi niya, isang buwan, at 2 buwan, isang beses dalawa.
mangyayari.
Samantala ako, 3 times, 10 times a day.
Ano mangyayari doon?
Alright. Eh, paano siya mapapansin? O, di ba? Ayun oh. Guys, nagbabayad na oh. Nagbabayad na si boss. 5,000 sigurado yan. Alright, sa wakas, makapagkarga na rin kami. Boss! Eh, nakaraan, naiwan ko yung card ko. Kasi nga, may nagisingit na ano, kotse, kaya nawala sa atin, nabaling yung atensyon na sumisingit na ganun. Eh ngayon, dala ko na. Hinawakan ko na, baka makaligtan pa yung points. O, di ba? Alright. Yan, kasi kaya hinigpit yan guys. Eh, umuuga-uga yan yung gasolina. Hindi siya mag-overflow. Obligadong nakatornilyo kasi nga, full tank. Kailangan hindi makalabas yung gasolina. Lalo't bundok yung pupuntahan. Eh, malayo. Baler pa. Eh, lalagpasan pa yung Dingalan. Napakalayo yung bundok na yun. Siguro, mula dito, pag bumaya sila, patay yung 7 oras to. Pag hindi traffic, 6 na oras, ganun. Bungad pa lang sila nun, hindi pa sila sa kabayanan. Alright. Ayan, nagbayaran na. Kami na susunod. Alright. Oh, eh, malaki. 5,000 yung pinakarga eh, kaya matagal eh. Ala, tinanong ko kung saan sila pupunta. Baler. Eh, ang sabi ko, tama ka ako yun. Kasi karamihan, pag nagpakarga sa bundok, may halo na ka, may hangin pa. Oh. Maganda ka ako to sa siyudad, pulido.
Wala mo, wala ko ano.
Ay na, okay na, magbayaran na. Alis na lang. Alis na lang. Jem, asan Jem? Ah. Ay. Paalis na, resibo na lang hinihintay. Alright guys, dito kasi uso ang singit, uso sisingitan sa pila, kaya nakakainis din. Lalo kung wala kang pasensya, nako, makipagtalo, makipag-away ka pa.
Sticker.
Sticker niya na yan. Sticker ba nino yan? Sumikat na. <laughs>
Sige.
De, idol lo tawag sa kanya, idol.
Idol, oh, idol mo yun? Alam mo natin po eh.
Ano, 2023 nag-umpisa. Hanggang 2025, hindi pa na sumweldo.
Tignan mo dyan eh, ilang taon na daw sumasama siya eh.
Eh, sa isang buwan eh, sa tatlong buwan, isang beses nag-upload eh. Dalawang beses.
Kaya siya na ano, ditinig.
Ang puro content niya, puro ganun sa motor, nakasakay.
Hindi naman nagsasalita eh.
Nakatayo. Alright guys, kami na. Umaabante na, ay, nakailaw na. Oh. Hawak mo, hawak mo, hawak mo lang. 200, ito sa daan. Tego 100, dalawang daan.
Correct.
Oo. Ayan, smile tayo sa camera. Ayan, papanoorin din ng apat na channel. Alright guys, kasi boss, nakaraan, yung nakiagaw yung pila ng kotse dito, hindi ko na ibigay yung card ko, nakalimutan ko. Nabaling yung attention ko doon. Kaya ito, hawak-hawak ko na, sayang yung points eh.
Ay, oo.
Di ba, naalala mo ba yon?
Oo.
Nakikiagaw yung kotse.
Oo, boss.
Kami yun. Alright guys, ha, naalala pala ng kaibigan natin. Sayang yung points, nakaligtan. Maliit na soft drinks din yun o ano, isang quick-quick. Alright. Ayan, sayang nga eh. Yun. Yeah, ba't mo dito yan? Ito. Nak. Ito lang ba? Ganun. Alright. Sayang yung points eh. Eh, madalas na akong pakarga rito. Sinusurrender ko yung card eh.
Naka-play.
Ayun oh. Play. Oh, basta baka makaligtaan pa. Dalawang beses ko na nakaligtaan. Dalawang beses na, sayang. Eh, may 8 buwan na kami nagpakarga dito. Baka pwede na pang Shopee yung points niyan.
Ilan na ba yung points niyan, boy?
Hindi kami nagpakarga sa iba kasi walang points eh, sayang eh.
Okay.
Dito lang madalas. Oo nga, nakita ko. Alright.
Bakit dumaan sa bagay mo, hindi madadali.
Ha?
Sa bahay mo matalagi mo.
Oh, eh, nagde-deliver kami. Puro karton na laman nito.
Tapos ang points mo. May 39,000 points ka na.
Oh, ay, malaki na.
39 points.
Siguro may ano na to, pang Shopee. Oo. Alright guys, papatayin ko muna at kami alis na. Babu!